Hello everyone! Hello, good morning mga langga. So ayan, i-flex ko lang yung unang sahod ko sa up-up, yun, sa pupo. Yun, binili ko siya ng ano, ng diaper, yung malaki-laki para sa kay Tonton. And then yung first salary ko dito sa kay Meta World, pinaano ko siya, pinajunod ko ng ngipin ng aking Junaki sa kay King kasi palaging umiiyak at nababother na rin sa kanyang pag-aaral yung palagi masakit yung ngipin niya. So ayan, pinajunod ko yan. Doon napunta yung aking first sahod sa dito sa mundo ni Mameta. So hoping na sa second sahod ko talaga, yung project ko naman is makakabili ako ng bagong carpet kasi sirang-sira na yung carpet namin dito sa bahay at palaging nadadapa dito si Tonton. Kaya maano ko na siya, hoping na makaano ako, makabili talaga ako niyan. Yan yung ano ko, before mag-end ang year na to, mapapalitan ko na ng carpet yung bahay <laughs> namin. Talagang ano, na may mapupuntahan yung ano, yung pera natin, 'di ba? Yung pinaghirapan natin, may mapupuntahan siya, may maipupundar ako. Yun yung gusto ko. Kaya maraming salamat mga langga sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin. Thank you, thank you so much. I love you all.